Hello everyone! For today's video, magluluto tayo ng papaitan or sinanglaw in Ilocano. Actually, um, namimiss ko tong ulam na to. And pagpasensyahan nyo na ako guys kasi hindi ko talaga, hindi ako marunong magluto ng sinanglaw. Um, last night, nagtanong ako sa mga sa mga pinsan ko kung paano magluto <laughs> nito. And uh, they said na lalagyan daw ng suka, um, igigisa lang siya sa um, onions and ginger. So, may ibang pinsan ko pa na loko-loko na sinabing lagyan ko ng kamatis tsaka bagoong.
Sinanglaw.
Yan daw ang ilalahok, igigisa ko dito. Eh nagtaka ako, muntik man ako maniwala dahil hindi nga ako marunong magluto nito. So, muntik kong lagyan ng kamatis tsaka bagoong.
有人，
Which is ang talagang rekado lang nito is um, onions, ginger, tsaka suka at tsaka iba pang pampalasa pa. Right now, naghihiwa na ako niyan. Ito yung beef towel na sobrang puti. <laughs> Actually, ang hinahanap namin ni Andrew yung itim na beef towel. Uh, wala palang ganun sa beef, sa baka. Uh, actually, yung itim na ganun ay galing siya sa galing siya sa, sa kam, ano ba yan? Bulol. Galing siya sa kambing, kaya siya itim. Pero itong baka kasi puti yung beef, yung towel niya, yung yung beef towel. Ayun na nga, paulit-ulit na naman tayo. Nabubulol na naman kasi. So, ayun guys, naghihiwa na ako dyan. Hindi ko rin alam kung tama ba yung hiwa na yan kasi nakikita ko naman sa mga uncle ko dati dun sa Abra na ganyan yung hiwa. Ewan ko lang kung tama yung kapal. Kasi nga, ang tingin ko dyan ay, uh, ang tingin ko ay okay naman yan kasi ganyan ang hiwa.
Nagadumot ito. I only need small of this. You can fry the rest, Daddy.
Pero yung kasing hinihiwa ng mga uncle ko doon ay mga maninipis lang yung hiwa kasi um, fresh siya. Ito kasing beef towel na nabili namin ay na-boil na. Ilalagyan ko rin dyan, meron din siyang, yung hinihiwa ko na yan ay, uh, ba't sa Tagalog? Atay. Atay ng, atay ng, ala, hindi na alam ang sasabihin. Atay ng baka. Actually, lahat yan baka yan. <laughs> Ano ba yan? So, ayun na nga guys. Naghihiwa pa rin ako dyan. So, hindi ko man alam na dapat pala nilalas na ihiwa yung baka kasi. Ay, yung atay ng baka kasi Ma-messy. Messy siyang hiwain dahil may mga, di ko maipaliwanag, makalat siyang hiwain. So lastly, ito yung pinaka-favorite ko. Hello, uric acid. <laughs> Itong balunan ng baka. Ayan. Sarap niyan pag crispy. Ang tagal ko guys nag-crave ng ganito. Hindi ako nagluluto ng ganito kasi hindi ko in-expect na pwede palang bumili ng mga parts ng do, ano yun, yung in, ng inner part ng baka dito sa may palengke. Kasi minsan hindi ako sumasama kay Andrew sa palengke dahil madaling araw siyang pumupunta doon. Madaling araw siyang namamalengke dahil doon siya nakakakita ng mga fresh na bilihin. Lalo na sa mga, sa karne ng baka or sa wet market kasi siya bumibili. Kaya madaling araw siyang pumupunta para fresh. So yun na nga guys, hinihiwa ko yung onions na yan as you can see. Hindi ko alam kung paano yung ihiwa kaya tinatansya ko. Iniikot-ikot ko yung onions dyan <laughs> kung paano ba yung iwa, yung hiwa. So hanggang sa naisip ko na parang cubes yung ano niya, yung hiwa niya kasi yun ang nakikita ko nun. Pasensya na talaga kayo, hindi ako marunong. Nagluluto ako dyan ng ano, pagto-pagto. <laughs> Pachamba lang guys, pasensya na kayo. Kasi hindi ko talaga alam. Ayan. Tuwing kasing nagluluto doon ay hindi ako nanonood. <laughs> Saka na lang ako nag-a-appear pagkainan na guys. Ayan, tapos na ako. Ngayon magluluto na ako. So, ang inuuna ko dyan ay yung intestines or yung balunan. Tama ba? Balunan? Bakit parang yung naiisip ko ay balon-balunan ng manok? <laughs> Yung matigas. <laughs> Eto guys, nag-struggle ako dito. Sobrang tagal lang hinintay ko dito kasi sobrang hirap niyang i-crispy. Dahil, ayan, tingnan niyo po ang namu-, nag-, bumubula. <clears throat> Sorry, naging bulol. Bumubula siya. Pinapakita ko dyan kung gaano kadami yung mantika. Kailangan ko talaga siyang i-crispy kasi kailangan matanggal lahat yung mantika niya dyan para at least man lang ma-lessen yung taba, para lessen din yung pagsakit ng mga uric ru-, bulol. Uric acid. Pag-atake ng uric acid, ayun. So, ayun na nga guys, bumababa na yung bula ng, ng intestines at nilipat ko na yung mantika, tinanggalan ko na ng mantika. Halos mapuno guys yung isang baso or isang cup dyan dahil sa dami ng mantika niya. Grabe, nakakatakot kainin yung <laughs> ganyan. So alam mo naman pag tumatanda na tayo, kailangan iniingatan na natin yung mga kinakain natin dahil humihina din yung immune system natin. Wow! Sana all healthy, healthy ways. <laughs> So ayun na nga, ayan guys, halos mapuno yung isang baso. Hmm. Kung nakikita ninyo, nawawala, nawala na yung mga bula dahil tunaw na yung mga taba. Ayan, dyan ko palang ginigisa yung ginger. Ayan guys, halo lang. Halo lang dyan. Tapos isinabay ko na rin yung, yung onions after few seconds kasi pareho lang naman din siya kasi pakukulaan pa rin naman yan. Guys, sa mga nagluluto ng sinanglaw dyan or papaitan, please forgive me. Yung mga procedure na ginagawa ko ay sariling procedure ko lang kasi it's my first time to cook this. Actually, like what I have said a while ago, pagto-pagto lang or pachamba lang yan guys. So, wag kayong, wag niyo akong i-bash. Wag niyo akong, wag niyo akong kantsawan or wag niyo akong i-bash kasi hindi ko talaga alam. Pero alam ko, uh, na kailangang igisa yung mga <laughs> nilalagay ko dyan pero hindi ko alam kung alin dyan ang dapat mauna. Ayan, nilagay ko na yung atay para maprito muna siya, magisa muna siya bago ko lagyan ng tubig. Tinitimplahan ko na rin dyan ng black crack na black pepper. Nahalo ko muna. Hindi talaga ako makaget over sa pinsan ko, si Charmaine. Eh, Charmaine Bragas, muntik kong lagyan ng kamatis tsaka bagoong. Itong papaitan ko ha. Ewan ko next time kung magtatanong pa ako sa'yo kung anong sangkap ang ilalagay ko or kung paanong procedure ng isang pagluluto ng pagkain. Parang hindi na ako naniniwala sa'yo. Ayan guys, ilagay ko na yung beef towel. Ano nga sa Tagalog yung beef towel? Bimpo ng <laughs> Charot. So ayun na nga guys, as uh, you can see dyan, hindi ko na videohan maigi yung pagtimpla ko dun sa pinaka-meat ng beef ng baka kasi nilagyan ko na yan siya dyan ng um, salt, black pepper ulit, and binabaran ko siya ng sukang Iloko. Alam nyo guys, um, Dahil kaya ako naisip na magluto ng papaitan ngayon dahil ang dami kong biniling sukang Iloko. Sa mga followers ko dyan na tiga Manila, let me know guys kung gusto nyo ng sukang Iloko. <laughs> I-P M nyo lang, P M nyo lang ako. May mga, may sukang Iloko ako dito. I'll give you some. Some lang. Yung kung gaano lang yung kaya kong ibigay kasi sobrang favorite namin tong mag-asawa. Kaya kung anong ibibigay lang namin, yun lang yung mga maibibigay lang, nam-, lang namin para marami rin kaming mabigyan. <laughs> Bumili ba naman ako ng isang container kasi yung pinsan kong isa, si Lynn, Hermeline Labitan, um, bumili siya ng isang container. So parang napasama na rin ako sa pagbili kasi si Auntie Melly, yung nanay niya, siya yung nakahanap ng ganun kadami na suka, which is very good in, uh, for using to cook papaitan kasi sobrang asim niya, yung aroma, iba talaga, um, compare to other suka sa mga ibang lugar. Ewan ko lang kasi, uh, iba-iba tayo ng panlasa, iba-iba tayo ng pinagmulan or <laughs> sorry, iba-iba tayo ng probinsya rather, kasi may mga tiga Bisaya, tiga Batangas, may mga iba't ibang suka sila dyan. May mga pinakurat pa, ganyan. Pero sa akin, since I grew up in Ilocos, yan ang favorite ko. Ngayon naman guys, alam nyo ba, kanina before ko lagyan ng tubig yan, gusto ko nang kumain kasi luto na yun. <laughs> May, ah, tawag dun eh, imbaliktad. Kasi yung imbaliktad, i-, i-, yun yung isang luto pa ng baka. Na imbaliktad kasi, ah, parang isang baliktad lang siya, pwede nang kainin. Yung parang kinilaw, or in other terms, sa imbaliktad is kinilaw. So gusto ko nang kumain, but then, dahil pinipigilan ko yung sarili ko, kaya nilagyan ko na kaagad ng tubig para, <laughs> para hindi na, hindi ko na siya magalaw pa at matikman. <laughs> So ayun guys, luto na yan. Ready to serve na. Kain po tayo. Thank you for watching again. Sana i-follow nyo at i-share nyo kami. And if you like to have this kind of videos, we can have more videos of this. Thank you for watching.